Hello guys. Oh, dito ako ngayon sa labas. Dito ako pumesto kasi parang ang ganda tingnan ng ano, ng view na parang asul ang ano, langit. Ayan yung solar namin dito na ilaw, maliwanag masyado ngayon ah. Oh, tignan mo ah. Ayan, solar na ilaw namin masyado maliwanag ngayon. Minsan hindi maliwanag yan. Ngayon maliwanag, maganda. Kaya dito ako ngayon ah. Ayan, punta din ako dito para makita yung view. Ayan, may parating na motor. <laughs> Parang na-ignorante sa ilaw na maliwanag. Kasi bihira lang kasi magkaroon ng liwanag to eh. Minsan ano to, talagang madilim yung ilaw niya. Ngayon ang liwanag kaya natuwa ako dito. <laughs> Kaya nandito ako ngayon oh. Ang puso ko'y nagdurugo. Sumasayaw-sayaw ako dito, tinitignan ako. <laughs> O, di ba guys, magandang view namin dito pag hapon, oh. Ano yan, parang may gumuhit na puti. Ah, akala ko kung doon sa langit, ano, wire pala. <laughs> Ang ganda ng view ngayon. Oh. Asul, guys. Asul ang view ng ano natin. Langit. Hindi pula. Malapit ng tag-ulan kasi asul. Ayan guys, oh. Oh, kita nyo guys, asul. Oh. Asul, oh, asul. Iikot ko nga guys kung asul ba talaga. Oh, asul nga, oh. Okay guys. Thank you for watching. Bye.